Mariing itinanggi ni Philippine National Railways P N R Chairman Michael Ted Macapagal na siya'y dumaan sa EDSA busway. Ito'y matapos mapaulat na isang pick-up ang uh, dumaan sa EDSA busway nung linggo ng gabi at nang parahin ng mga tauhan po ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C, eh naglabas po ito ng calling card na meron pong pangalan itong si Macapagal. Nagalit pa umano ito sa mga tauhan po ng S A I C bago tuluyang sumibat. Paliwanag po ni Macapagal, wala siyang ganong klase ng sasakyan at wala rin siya sa Metro Manila nang mangyari po ang insidente.
Wala po akong pick up na Ford Ranger. Hindi ko hindi ko ho sasakyan yan.
Mhm.
Una. At saka ikalawa, eh nasa probinsya po ako ngayon eh. Birthday ho ng anak ko kahapon, andito ho ako sa Pampanga.
So, hindi, so hindi kayo ito, Chairman.
Ho?
Chairman, hindi kayo ito.
In, eh, sigurado ho, one hundred ten percent po, ano?
Mhm.
Hindi po ako yan.
Dinagdag pa ni Macapagal na handa siya makipagtulungan sa investigasyon ng